Grabe naman magluto ah.
Siyempre naman, Papa.
Sarap yan.
Ang sarap kaya to.
Mukhang masarap yan.
Pag natikman niyo to, sobrang sarap.
Ano niluluto mo dyan? Gata?
Gata! Gata yan.
Grabe, buti marunong ka magluto.
Siyempre naman, inuuna ko muna, pinirito ko muna yung isda bago igata ko.
Grabe, ang sarap niya na.
Sa tingin niyo masarap?
Oo, kahit
Pag ginata mo yan, mas masarap.
talaga, buti marunong ka na sa buhay magprito.
Oo naman, siyempre naman.
Grabe naman yan.
Pinuto ko yung niluto si ate, pinuto ko, nakita ko kasi.
Oo. Grabe.
Kaya na.
Guys, gumagaling na sa pagluluto si Analeng. Sobrang solid. Grabe. Ayan, oh. Grabe, oh. Wow, sarap niya na.
Siyempre naman pa.
Ano yan? Ano yan?
Bakit?
Ano haba ng... Ano yan?
Ay, siyempre! Baka mamaya physical ako dyan!
<laughs> Bakit? Bakit ang haba ng sandok mo? Tsaka meron ka pa sa mata. <laughs> Bakit? Ang haba naman ng sandok mo.
Siyempre naman talaga, baka mamaya. Ito lang yan, ito lang yung kutsara na yan. Tapos wala ako, physical ako, di ba?
Sige nga, yan mo nga.
Ang galing ko.
Lintik ka, ang haba. <laughs> Ang haba. Ang haba ng sandok mo.
Huwag mo na pakialaman dito sa sandok.
Parang takot na takot ka mag ano ah. <laughs> Walang iya ka. Sarap na sarap pa naman ako sa tignan. Okay na, haba niya na.
Haba talaga, baka mamaya physical ako.